Buenos dias, damas y caballeros. Masyado tayong naging engrossed sa issue ng uh, ng uh, uh, flood control projects, uh, anomalies, ha, lalo na sa as uh, as uh, shown in the uh, I C C hearings and ah no I C I hearings and uh, also the Blue Ribbon Committee na hindi natin medyo na-coveran masyado ito mga development sa International Criminal Court naman.
Also, the Blue Ribbon Committee.
At uh, ngayon, um, ang latest dyan ay uh, susunod sa, kasi nakas, formally nakasuhan si Duterte last July pa naman for crime against humanity, ha, consisting of uh, several uh, murder and uh, frustrated murder charges uh, the, the, uh, relating to the Oplan Tokhang or uh, extrajudicial killings. Pero ang latest dyan ay ang susunod sa paglabas ng impormasyon ukol sa sa complaint kay Duterte, sa formal charges kay Duterte, ang susunod dyan ay yung paglabas na ng arrest warrant na kay uh, uh, Senator Bato de la Rosa na, na, na nabanggit talaga sa sa complaint kay Duterte, at si kasama na rin si Justice Secretary Vitaliano Aguirre at iba pang iba pang mga uh, kasama rin ng yung NAPOLCOM Chief, uh, N B I Chief, si Gierran. So later on na baka ibabanggit natin ulit yan mga pangalan ng mga kwan na yan, mga uh, who will be subjected to the issuance of uh, warrants of arrest. At kasama na rin of course si uh, si uh, Senator uh, uh, Bong Go, ha? Pero uh, si Sara Duterte na nasama siya sa supplemental affidavit as uh, as filed by uh, by uh, uh, chief witness na si Arturo Lascañas na former uh, police officer at original member ng Davao Death Squad. So uh, mga sabi sabi no, no, as we reported noon, quoting uh, Senator Antonio Trillanes, baka third batch pa yan. Ang second batch, most likely, yung, yung directly involved. Uh, Bato de la Rosa as P N P chief, uh, Oscar Albayalde na sumunod sa kanya as P N P chief, and then uh, ito si Vitaliano Aguirre, yan, na uh, D O J secretary at yung iba pa. So according to the na to the I C C, uh, na bago-bago lang nilabas yung yung formal filing of uh, charges kay Duterte, kinasuhan siya sa forty-nine incidents of murder and attempted murder. Ah, mamaya i-explain ni ni uh, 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 I C C Assistant Counsel, ha, Kristina Conti, kung bakit uh, ito lang forty-nine, kasi baka uh, tatanungin niyo, eh thirty thousand, bakit forty-nine? So in short, sinabi niya na pinili lang talaga yung malalakas na kaso. Sample lang man kasi kailangan, sample lang. Ha? Hindi naman kailangan yung thirty thousand talaga. Sample lang from the thirty thousand. Yung ito yung yung kwan talaga, yung directly involved si Duterte. Ha? Kwan talaga, yung link talaga kay Duterte. Ha? Uh, at uh, uh, itong formal charges, sa formal complaint sa kanya ay final nung uh, or charge kwan sa kanya, pag-file ng uh, cha- charges sa kanya, murder and uh, attempted murder charges ay naganap nung July four, twenty twenty-five. Uh, pero nilabas lang ito nung before the scheduled sana uh, confirmation charges niya noong September twenty-three. So nilabas nila the day before, September twenty-two. Ah? Dahil nga nagdrama na naman ang uh, ang uh, uh, lead counsel ng Duterte, si Nicholas Kaufman, ay sinabi na uh, mentally <laughs> may mental problem na siya, hindi na siya maka-attend, uh, hindi siya maka-stand trial. Kaya nga uh, tuloy uh, ang minab- minabuti ng I C C na sige, i-defer natin, i-reschedule natin yung trial habang uh, uh, ine-examine pa nila si Duterte at ginawa na nga yan ng, Duterte, ng Philippine government at nabisto na okay na okay siya. Kaya pumalag si Sara at si Bato. So sabi ng uh, ni uh, ng uh, charges filed by uh, I C C Deputy Prosecutor Mame Mandie, Man, Mandiaye Nang, the prosecute the prosecution charges the murders and attempted murders below, although the actual scale of victim victimization during the charge period was significantly greater, as reflected in the widespread widespread nature of the attack. So sabi nila, uh, ito lang muna, ito lang mga sample cases kinuha namin, pero marami pa ito, ha? At uh, buong bansa nangyari itong uh, uh, itong mga killing uh, E J case na ito. So uh, ang mga kaso, for example, involve uh, one count uh, of murder against humanity in Davao City of uh, uh, count one, nineteen victims of nine incidents between twenty thirteen and twenty sixteen when Duterte was mayor, ha? At identified siya as indirect co-perpetrator and or by ordering or inducing or aiding and abetting the killing of uh, suspected uh, criminal. So, uh, indirect co-perpetrator perpetrator talaga siya or siya ang nagturo. Count two, count two involves uh, murder as crime against humanity of high value targets across the Philippines of fourteen victims of five incidents when Duterte was president between around twenty sixteen and twenty seventeen as an indirect co-perpetrator and or by ordering or inducing or aiding and abetting of the killing. Count three involves murder and attempted murder as crime against humanity in barangay clearance of operations in locations across the Philippines of forty-five victims, forty-three of which were killed in incidents fifteen to forty-nine between when Duterte was president around twenty sixteen and twenty eighteen as an indirect co-perpetrator and or by ordering or inducing or aiding, abetting. So ito, wala talaga siyang kawala dito sa mga kaso na dito.
kaso na ito. So sabi pa dito sa complaint, together Duterte and his co-perpetrators established a network of perpetrators comprising state actors such as law enforcement officers, including personnel from P N P, P D E A, the N B I, and the Bureau of Corrections, non-police assets and hitmen, together uh, to cooperate, to operate in a similar manner as the D D S in conducting operations to kill alleged criminals in accordance with the common plan. So, meron talaga sila network of criminals na gamit yung state agencies. So, yan, uh, yan lang man ang kailangan i-establish ng, ng I C C na isa, widespread, buong bansa, uh, and use of uh, government agencies to execute the crime. So yan lang, yan lang two elements kailangan uh, i-prove nila para para madiin si Duterte and for him to be convicted of crime against humanity. At yun nga, sa mga kaso na ito, na, na-fulfill nga yun. At uh, yun, ha? Yun. Uh, kaya, uh, kumpiyansang kumpiyansa sila uh, sila Attorney Conti na itong uh, itong seventy-nine na itong charges uh, involving uh, seventy-eight victims in forty-nine incidents ay sapat para makonvict si Duterte. At uh, wala pa nga dito yung ito, ito pagpatay pa lang ito, wala pa dito yung rape, torture, at iba pa. So panoorin natin itong interview ni, ni Attorney Conti kung saan sinasabi niya ang next picture dito ay paglabas na ng arrest warrant laban sa mga co-accused, ha? Laban sa mga sa mga network ni Duterte, crime criminal network, ha? So pa panoorin natin to. And thank you A N C for this video.
Pwede pong pakisabi lang po sa amin, ah, ngayon po lumabas yung kopya nito nga pong charges na dapat sana ay haharapin kung natuloy today yung confirmation of charges hearing. Um, para po dun sa public, para lang po maintindihan nila, parang yung number ng mga biktima ay hindi ganun kalaki dun sa ah, inaasahan or sinasabi ng ilan.
Oo, so yung at una, ah, ang charges ay narrower in scope. So mas maliit yung saklaw ng charges na nilabas ng Office of the Prosecutor. Sa totoo, ito ay available na kay Duterte, between the parties, and sa court, July pa lang. Ito yung inaabangan ng lahat. Kaya ito ay version as of July, kumbaga. Yung charges na ito, una, crimes against humanity in the acts of murder at may dinagdag na attempted murder. Ibig sabihin, hindi pa pasok o hindi pa kasama sa kaso ni Duterte sa ngayon ang pagkulong, ang pag-torture at saka yung sinasabing rape na inaplayan ng prosecutor dun sa warrant of arrest. Pangalawa, mas kukonti din yung insidente na, na inilagay ng prosecutor. At mostly, ang mga insidenteng to ay sa Quezon City, Manila, at Bulacan. Ah, yung forty-nine na insidente kung saan merong parang umaabot ng seventy ba na biktima, ang lumalabas, ito ang kikilalaning biktima sa kaso against Duterte as of now. Mas maliit definitely kaysa sa libo-libo na sinasabi, pero ito ay posibleng bahagi ng approach o resulta ng approach ng prosecutor ngayon na kumbaga ah, paninigurado, sisiguraduhin namin makukonvict namin siya sa pinakamalalakas na insidente o kaso.
Ma'am, um,
So, kumbaga pinili lang talaga nila yung swak na swak, yung babagsak talaga si Duterte sa seventy-eight uh, na ka, o forty-nine incidents involving seventy-eight victims.
yun nga, dun sa nabasa ninyo dito sa uh, charges, no? Um, ano po yung masasabi po ninyo na malinaw na nailatag ng prosecutor?
Well, una, ang malinaw na pinapakita sa atin ng prosecutor na merong nangyaring D D S killings at ito ay naaayon sa isang plano. Nung naging presidente na si Duterte, nung siya ay naging, uh, nung twenty, simula twenty sixteen, nabuo or isinagawa yung national plan at binabanggit nga dun sa pre-confirmation brief ang naging masusing role ni Bato de la Rosa.
Yan.
At para sa akin, malinaw na inilalatag na si Bato de la Rosa ay co-perpetrator kasama ni Duterte.
Patay ka dyan.
At pangalawa, lumalabas din na um, yung uh, activities, kumbaga sino yung pumatay, yung tinatawag na direct perpetrator o yung mismo mga pumatay, eh, in some way makikilala eh dito sa mga insidente. Ito ay a mix of police and civilians uh, committing vigilante killings.
Ma'am, nabanggit din may Aguirre.
Yes.
Yan, tama.
So si Secretary Aguirre nung panahon na yon, uh, kumbaga naging kabahagi siya.
<laughs> Patay ka dyan. <laughs>
Actually, sa totoo, if you read between the lines, ang dami pa rin pinatutungkulan. Uh, nabanggit, of course, pero hindi sinabing may kasalanan. Nabanggit ang N B I Chief, P D E A Chief, uh, Secretary of Justice, and certainly, um, ano pa yung isang binanggit? Apat yun. Ah, I A S at saka NAPOLCOM. At ibig sabihin, kabahagi sila ng buong sistema ng kawalang pananagutan. Kumbaga, may otoridad siyang i-appoint yung mga yon at therefore, pinatakas o uh, pinawalang, kumbaga, sinigurado nila na mapapawalang sala yung mga may gawa. Kaya, mm, komprehensibo ah, marami pang ibang mababanggit dyan sa dokumento na yan kung hindi siya redacted sana.
Okay na po ako, guys.
So, tingnan nyo, klaro yun na hindi lang kinasuhan yung mga directly, tulad sila Bato, sila Duterte, sila, sila Albayalde. Sila ang talagang pumapatay. Pero yung mga sa N B I, sa D O J, sa NAPOLCOM, sa P D E A, kahit hindi sila pumapatay, pero kasama sila to stop the prosecution. Kumbaga, kahit uh, pati dapat nga sinama pa dyan si Samuel Martires kasi dyan pala una pong kung nag-complain yung mga biktima. Ha? Uh, nag, dyan muna una nag-file ng complaint laban sa mga pulis na involved. Pero binaliwala yan ng ombudsman, binaliwala ng D O J. Nakita ko nyo ngayon kung functioning ang D O J, anong nagagawa ito? Tulad ngayon, kinakasuhan sila Chiz Escudero, sila, sila Nancy Binay, sila sina uh, Estrada at sila Romualdez. So ganyan, ganyan sana nangyari sa time ni Duterte. Pero uh, yung hindi naman nagsumali sa pagpatay, like sila Aguirre, uh, N B I, NAPOLCOM, suma, uh, nagki, nagkikwan rin sila, ha? Na nakasama rin sila sa conspiracy by keeping, ha? By keeping the victims, ha? Uh, from uh, or covering up the crime para hindi makasuhan yung mga perpetrator. So equally, equally blamable sila. Equally, uh, kaya kinasuhan rin sila. Kasi uh, hindi nila inasikaso yung mga yung mga uh, complaint na pina-file ng kamag-anak ng mga biktima. Kaya walang choice itong mga biktima kundi iakyat itong kaso sa I C C. So ngayon, kasi ngayon puro sinasabi nila, ay hindi, dapat ipairal muna yung batas sa Pilipinas, dapat Pilipino ang mag, uh, mag uh, gumawa ng trial at mag-convict sa kapwa Pilipino. Yun sana, yun nga ang ginawa ng mga kamag-anak ng biktima. Pero hindi sila pinak-, pinakinggan or hindi sila binigyan ng pansin at hindi binigyan ng hustisya. Kaya napilitan sila umakyat sa I C C. So kumbaga, kasalanan rin ng mga Duterte. Kaya huwag nila sabihin na dapat Pilipino. Kasi sinubukan na nga. Yan na nga ginawa ng mga biktima. Pero binigo nila yung mga biktima, forcing them, forcing them to bring this matter, lalo na sila Senator Trillanes sa I C C na mismo. Ha? Kasi wala na, wala nang hindi, hindi, hindi non, na, kwan, hindi working system ang justice system under the Duterte administration. Yan, no? So klaro yan. Okay, tuloy tayo.
Way.
Ma'am, ah, nakita ko po dun sa document, meron po mga co-perpetrators na redacted yung names. Ah, ibig sabihin po ba nito, ipapadala rin sila sa, sa The Hague, if ever po?
Posible. Kasi kung perpetrator, co-perpetrator ka, na sa punto kasi nung dokumento, it, ang binanggit lang na co-perpetrator ay yung mga matataas ang ranggo, hindi naman sinama lahat eh. Kaya palagay ko itong mga susunod, yung mga pangalan kung malalaman, susunod na magiging issue, ah, magiging subject ng warrant of arrest. Kung magbabanggitan na nga sana ngayong araw ng ah, ano ba itong planong ito, ano ba ang nangyari sa Pilipinas, eh definitely uh, titimo na sa mga judges yung naging role, hindi lang ni Duterte, kundi nung iba pa. Kaya there is no other reason but to, no other way but to issue warrants of arrest against other co-perpetrators.
Yan.
Ma'am, if ever ah, na hindi sila, sabihin natin hindi sila ipadala
So, tiyak na talaga na hindi safe si Bato. <laughs> Kaya, savor your last months, Bato. Malapit na, malapit na. Ikaw na ang susunod after the filing of the complaint at pag sa isa pag sa publiko ng uh, ng uh, complaint or charges sa'yo, ang susunod sa inyo ay pag-issue ng warrant of arrest soon.
Kaya, kwan ka na, yung mga paepal mo dyan sa Senado, i-wrap up mo na yan, Your Honor. Dishonor.
Hague din. Pero ang magagamit mang justification to ng local courts natin para masampahan sila ng charges dito sa Pilipinas.
Posible, uh, depende din sa allegation. Pero dahil merong parang complementarity issue at merong parang pag-give way, reverse complementarity sa ating R A nine eight five one, kasi may dalawang batas na nagko-cover, sumasaklaw dito sa Crimes Against Humanity. The Rome Statute, which is an international treaty, and R A
Okay, mga kwan na yan, mga technical-technical uh, issues na yan. So ang klaro ay uh, yun na. Ang susunod, tulad ng uh, sinabi ni Attorney Conti, ay paglabas na ng arrest warrant. Sino-sino ba ito, ha? Mga persons of interest according to redacted. Yung iba, nakakover yung mga pangalan. Pero earlier, earlier sinabi ng mga ng mga I C C lawyers ito, ha? Siyempre, number one, si Duterte na nakakulong na. Number two, si Sara Duterte. And then, si Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, kasama pa nga si former House Speaker Pantaleon Alvarez na kinonsinti rin at kinover up rin yung killings. And then kasama rin si former former D I L G Secretary Ismael Sueño. Ismael Sueño, naalala nyo, yung D I L G Secretary ni Duterte. Kasi pa, pati D I L G, uh, under sa kanya yung P N P, kaya uh, kasama rin talaga siya sa conspiracy. And then ito na nga yung humarang sa mga kaso sa former D O J Secretary Vitaliano Aguirre. At saka kasama rin ang NAPOLCOM. Ito na nga yung uh, lumabas rin sa sa Quadcom hearing. Ito si Edilberto Leonardo, former police superintendent, ha? Ha? At uh, Napol, NAPOLCOM commissioner. And then kasama rin na ito na, witness na ngayon, si former police superintendent and P C S O uh, chairperson, ah, Royina Garma, na ngayon ay uh, naging isa na sa mga key witness, ah, at nakipag-meeting na sa mga I C C operatives para gawin yung affidavit niya sa Malaysia ah, last month.
Uh, this month, this month, early this month. And then kasama rin si former N B I Director Dante Gierran, Dante Gierran. At uh, kasama rin sa cover-up, sa uh, sa conspiracy, si former Solicitor General Jose Calida, Jose Calida, and also uh, Senior Police Officer Sonny Buenaventura, yung ito rin sa mga tirador nila. Ha? O yan sila yan, no? Yan, ang mga salarin. Ha? Yan, okay. So, yan po, yan po ang uh, latest sa sa I C C. At uh, meron pa tayo mamaya na uh, follow up dito sa <laughs> pagbisita ng uh, ng uh, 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 Philippine Embassy officials na pumalag naman yung mga Duterte. Natunton na kung sino nag-approve ang uh, ang pagbisita nila. At uh, sabihin natin, <laughs> si Duterte mismo <laughs> ang nag-approve, <laughs> sabi ng I C C. Mamaya, i-discuss natin yan. Kaya nakikita niyo na <laughs> puro drama lang talaga ang ginagawa nila na hindi na daw, uh, not mentally fit to stand trial lang daw. So, sablay-sablay na sila dyan. Ah? So, mamaya, ah, we will bring that to you uh, in our, uh, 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 among our men, uh, vlogs for the day. So, hanggang dito na muna tayo. Mag-breakfast muna si V A D. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.